Oh, hello. Oh, papunta na ako ng school. Tinatawag na naman ako ng principal. Mga anak mo, nakikipagrambulan na naman. Oh, sige. Kausapin mo mamaya. Sige na, bye.
Uy, ma'am! Halika po rito. May mga bago po kaming produkto. FDA approved. Produkto ito mula sa putik ng Mount Mayon. Maganda ito sa sensitive na skin, nakakabata at nakakawala ng mga pimples. Ini-export ito sa ibang bansa. Gamit po ito ni Ma'am Curtis, ni Ann Curtis. Promise!
Ay naku ma'am, may produkto ako dito. Ito ay pampaganda. Hindi ka magsisisi. Gamit ito ni Sandara Park.
Sandara Park?
Yes! Sandara Park, gamitin mo yan ma'am kasi maganda yan sa balat.
A few moments later.
Na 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 na. Nariyan na si Mama.
Oh, narito na! Narito na! Narito na ako. Oops! Tama na! Hinihintay na ako sa opisina. Principal.
O, mabutit na parito na kayo, Mrs. Alam niyo bang maraming gulo ang ginawa ng mga anak niyo rito? Alam niyo bang napakalaking pinsala ang ginawa nila sa school campus? Sino ba kasi nakaisip na maglagay ng mga P-pop poster doon?
Sorry, sorry, nega, nega,
Ay, talo na naman ako.
Oh, principal. Pwede na bang umalis? Tapos na ba ang paglilinis ng mga anak ko?
Abay, wala tayo sa head, Mrs. Hindi ako ICC na tagapaglitis.
Oh, pasensya na. Pasensya na.
May isa pa, sino sa anak mo ang nagbebenta ng mga voodoo dolls, talc powder, pati mga letrang Latina? Hindi ito paaralan ng mga mahika.
Sorry,
Ay, leche, talo na naman. O sige, sige na, basta pagsabihan mo itong mga anak mo, Mrs., na hindi, kung hindi, pagmumultahin kita ng 5,000, pasakto para may puhunan na ako at makataya.
Wala siya.
Kulturang popular. Ang kulturang popular ay tinatangkilik ng karamihan sa lipunan. Halimbawa nito ay ang mga pelikula at teleserye. At lalo sa mga damit ninyo. O mga artista na tinitangala natin. At lahat ito ay sasakop ng kulturang popular. Uy, ano ba kayo? Makinig kayo.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Ay! Makinig kayo!
Sabi na eh eh, waka waka, eh eh. Sabi na sa teacher ay galit na. Presidente eh, eh, ay na. Teacher ay galit na. Sabi na eh eh, waka waka, eh eh. Sabi na
A few moments later.
Oh, tingnan mo. May balita na naman dito. May rollback na naman sa gasolina. Tapos itong inflation sa bansa, nagpapahirap sa ating maralita. Tiyempo din na nabawas ang boss namin sa kumpanya. Lintek na work from home yan. Marami nang nagtatrabaho sa bahay. Mawawalan yata ako ng hanap buhay.
Nako, baka mag-STL tutor na lang ako, mahal. Marami pa naman tayong gastusin ngayon.
Kaya nga, heto. Tingnan mo. Tapos tumaas na naman ang isda sa merkado. Nako, pati mga gulay at bigas. Lechong buhay to. Hindi lang sana natin ibinuto ang taong may lamat na. Talaga lang naman. Sayang lang ang boto ko sa kanya. Ang lakas pa ng loob na mambintang. Nakakainis.
Sino? Si Chairman LBM ba?
Oh, sino pa? Pero may iba tayo. Anong balita sa mga anak mo?
E di tawagin mo, kausapin mo, pangaralan mo. Mga anak! Hindi nga kayo dito!
Oh, ano na? Anong balita?
Sorry, sorry, mega, mega daddy. It's too late to say sorry. Yeah.
Basta, ang masasabi ko lang, batang bata ka pa at marami ka pa kailangang malaman at intindihin. Yan ang totoo.
Pag mabilis at reliable na delivery ang usapan, Flash Express ang sagot dyan. We go beyond extra mile to deliver your parcels. Nandyan po ba si Miss Jonah? Parcel delivery po ito. Bayad na po. 5,000 pesos!
Ako! Ako! Ako na naman ang taya. Ako noon, ako pa rin hanggang ngayon!
Humanda sa kaguluhan!
At doblehin niyo pa!
Para iligtas ang mundo sa pagkawasak!
Para pagkaisahin ang bawat mamamayan!
Para pairalin ang pag-ibig at katotohanan!
Para magtagumpay sa pag-abot ng mga bituin!
Sarah!
Regina!
Team Rocket! Simbilis kami ng liwanag kapag lumipad!
Sumuko na kayo! Humarap sa inyong katapusan! Meow! Naparito kami para kumain. Kapuso, kapamilya, kababayan.
Nye!